Morning. Tayo po ngayon ay nandito sa bayan ng Roxas, dito sa baybayin, tabing dagat, dito sa Catalina. At uh, tayo po ay nakiisa sa isang clean up drive. So, yan po, kita naman po ninyo. Maraming mga sektor ang maraming sektor po ang nakiisa. Sektor ng mga manggagawa, sektor ng mga estudyante, mga religious groups ang uh, nakiisa. Nandyan ang Knights of Columbus, yung aming grupo, Knights of Columbus, ang uh, Couples for Christ, ang B J M P, ang uh, Bureau of Fire, nandito rin po. Yung mga empleyado ng munisipyo ay nandito upang uh, linisin, mano-manong damputin yung mga uh, basura, mga kalat dito sa baybayin ng dagat dito sa lugar ng uh, Catalina. Tayo po ay nasa tabing dagat ngayon. So yan po, hanggang dun po sa dulong yun. Kami po ay nanggaling na dun kanina. May mga bitbit kaming sako at dinadampot isa-isa yung mga basura. Ngayon ay uh, patapos na rin yung gawain. Ito na lang, may mga bagong dating ng mga estudyante. Sila po yung nandun sa parteng baba. Mano-mano na dinadampot yung mga basura, winawalis at uh, sinasako upang mamaya ay kunin ng uh, garbage truck. Papakita ko lang po saglit sa inyo yung uh, tabing dagat. Ito po ay seawall na ginawa dito sa tabing dagat upang uh, maiwasan yung uh, pagbaha. Ayan po. Kita ninyo. Hanggang dun po yan. Ayan. Yan, may mga tao sa baba na naliligo. Ito pong aking kinatatayuan ay parang uh, gagawing boulevard. At uh, hindi pa lang po nasisimento, pero pag ito po ay nasimento, napakagandang lugar. Pwedeng mag-jogging sa umaga, sa hapon, pwedeng mag-walking-walking. At uh, so, ayan po.
Siya naman nagpaano nun eh, siya ba?
Sa?
Huwag ka mag-video. May record yan ay. Oo, for the record yan. Dadali na naman kami sa meeting nito.
Hindi na, iba na ang presiding officer.
Ayan po, ito po yung mga kabrad ko sa Knights of Columbus. Oh.
Naku, yari na.
Yan pong pinakamatangkad, yan ang pinakamaliit kasi ang pangalan po niyan ay Porto.
Yan ang maliit na malaki ang ano. Ako naman yung pinakamaiksi na mahaba.
Ayan, ito naman ang pinakamaiksi na mahaba. Kasi ang pangalan po niyan ay Lulong. Ito, ito namang isang ito, ito yung hindi nakakilala sa akin sa Cebu Airport.
Nakita pala kayo?
Sipin mo, inatingnan ko na ito ay hindi ako kilala.
Ay baka, baka ano eh, baka
Saan, saan lugar?
Baka daw ako'y Abu Sayyaf.
Saan, saan lugar? Saan lugar?
May balbas ba ako noon?
Saan lugar?
Sa, sa airport sa Cebu?
Ah.
saan?